Ay, ay, kapag ka ganito, malamang aabot tayo sa Mount Tapyas. Ayun yung I am Coron.
<laughs> Oo nga eh.
<laughs>
May pasundo-sundo pa sila. Yan lang naman pala.
Siyempre, kasama sa binayaran mo yun.
Mm-mm.
Magkano binayaran tayo? Hindi ba ba?
Hindi kasi nakita.
Aray, <laughs> yun.
Bayad. Ba doon, kuya?
C R ba sa taas? C R? Ay, wala. Ah, meron po dyan sa kalagitnaan.
Ah, okay. Okay.
Ano yan, Day? Videohan kita. Ano yan, videohan kita.
Lang tapos tayo.
Ah, sige. Gusto mo yan eh.
<laughs>
Gusto mo yan. Ano? Are you ready?
Pwede.
Sige.
Ano to? seven hundred fifty?
Bilangin mo na lang.
<laughs> Eh, wala ka talaga ano dong.
<laughs>
Kakabisit ka dong. Yung pabalik, pwede na tayo maglakad. Kasi pababa naman eh, no?
Kahit magpagulong pa, kasi pababa. <laughs>
Hindi. Mas tapos punta tayong Subic. Ay, kumaaga pa. Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, diba? Saan ka gali?
Kinakat. <laughs> San ka gali?
Malapit lang naman pala.
Uy, ang bilis ah. Oh, mabilis naman pala. Oh, one hundred agad. Diba?
Yan yung nakaka-, yan yung nakakapagod eh.
May bilang.
<laughs> Bilang. Thailand.
<laughs> Thailand.
four hundred. Ganda oh. <clears throat>
Wow.
Wow. Wala pa makita.
Okay.
Hindi yan. Kagabi.
<laughs>
<laughs>
six hundred.
Diyan ka sa may sea. Tabi ka sa sea.
Mamaya na pagka tapos ng ano.
Morning, I'm morning.
Good morning, Coron. Good morning, pangit.
Good morning, sister.
Ang init. Parang wala namang nangyari sa'yo. Parang hindi napagod ah.
Mas napagod pa ako kagabi.
<laughs> Visit ka. Ah, ganun.
Mas pinagod pa ako ni Joanne. Wala sa kalikod mo, eh? Uy, ganda mag-jogging dito.
Diyos ko, magja-jogging ka pa? Asan na yung dalawa? Oh my.
Hmm.
Ano, itim?
Langgam pa lang isip ko.
Dun. Grabe. Gigil ako sa'yo. Ay, baka dito lang. Ayan oh. Di.
I-save mo yan. Hindi na. Lalabas na natin ang mga kaya. Nagawa sa ano? Ay, ito tayo Palawan. Dito na. Dito na. Ay, chemical.
Daming ano, gamog. Ay, sarap. Dito lang yun, ngit.
Pero mas maganda dito sa likod.
five twenty-six pa eh. Anong oras na? One minute.
Ay. Saan bang sunrise? Bumaba na yung iba, no?
Ah. Baka bumangga ka ah. Pak lang pala yung pier nila, no?
Oo. Pababa. Upuan to, hindi tungtungan, di ba? Pangit. Hmm. I love Coron.
Puro.
Coron. Kala ko turon. Alis na dyan, Nyet. Baba na. Una ka na doon. Okay, baba na tayo. At tayo ay may island hopping ng eight o'clock. Kaway, kaway. Hmm. Basang-basa na ang damit niya ito. Hanggang doon sa N. Ay, pwede yan. Point five. Saan? Sa tuhod? Bakit?
Luwas ng upper body.
Okay na, dyan ka lang. Five seconds lang. Wait lang. Oh, tambay mo na. <laughs> Ayun. <laughs> Gustong gusto mo din eh.
Sabi ko dito na. Saan yung likod mo ito?
Ikaw, mas lalo eh sa'yo kasi manipis lang.
Eh, sa akin, mabilis na matuyo. Nawala agad siyang ko ito.
<laughs>
Okay, tayo. Maganda lang dito, may signal.
Oh, nakapag-live ka pa eh.
Good morning.
Good morning. Sarap ng tulog ni Kuya.
Ito, may bote ng gin dyan.
<laughs> Nalas. Ang higaan eh. Cherry blossom. <laughs> Okay, nasa Japan na tayo. Taglagas today. <laughs> Welcome to Japan. Sa Japan may gum-, ano, ito yung cherry blossom. <laughs> Anong gagawin? Ito, dali, pa, harap. Kasi may bagahe ka pa eh. Wait lang. Ang init. Ayan, dali, babam. Panis. Pogi. Pogi ka dyan.
Kita yung view sa likod.
Ha? Okay. Ay, may tricycle din. Pila na ba yan?
Hmm.
Oh, sarap. Tabi-tabi ka muna dyan. Tabi ka muna. Para ikakat ko na ano.
You know what is this? Is this a Coron lizard? <laughs>
Saan? Okay.
Frankie.
Frankie! <laughs> Si Frankie. Okay.
Dapat malamig na tubig ipapaligo natin.
Talagang, okay.
Para ma-relax yung mga.
Ganun ba yan?
Para hindi tayo pulikatin mamaya sa dagat.
<laughs>
Baka manigas ang bayag. Sayang ang itlog. Hello?